Kay ate, sa GCash.
Dito. Ah, doon sa ano. Mausok pa, no?
Mm.
Guys, magbabarbecue kami. Barbecue man yata. Eh, dapat pala yung si, ano, cellphone ko.
Yung cellphone mo. Ano?
Ang lakas ng hangin.
Baka sa hangin. Palagay mo, kukunti ang uling?
Ah, oo, konti.
Baka kasi pag bumili ako, dapat pala may tong tayo para sa ano?
Sa, okay.
Uling? Oo.
Usok ko. Usok.
Diyan ka.
Usok.
Wala, nalipad na.
Namatay. Dapat pala, ano? Gaas.
Para ka na nagsisiga. Para ka na nagsisiga.
Ang hirap mag, ano? Baka basa yung ano? Yung uling.
Hindi ko alam.
Kunti yung uling.
Para pan.
May tagal natin bago nakapagpabaga. Ah, bango na.
Yung luto nyo ba ni Papa matagal-tagal din?
Oo.
Malakas na? Oo nga. Na ano na.
Ayos na yung baga.
Gamit na ang ating ano, <laughs> ihawan.
Ihawan. Ano?
Ngayon lang naman.
Ha?
Ngayon lang naman. Tama, sa isang araw mag-iihaw ako.
Ang lakas naman ng apoy.
Sabihin nila, oh, saan kaya yun?
Ha?
Saan kaya yun?
Ang lakas ng apoy. Ay! Oh! <laughs> Sino ba ikaw? Sino ba ikaw? Si Spider-Man? Bakit may Batman?
Hindi pa.
Ha?
Eh, anuhin mo nung sabaw? Ganon-ganonan mo?
Babalik rin ko para hindi mapursa agad, no?
Oo, balik-balik-baligtad. Yung bang sa ano ni Papa, ikaw ang nagluto?
Si Papa.
Ang nag-ihaw?
Oo. Kumain lang ako. <laughs>
Ha? <laughs> Pero nagtulong ka?
Oo. Kumain.
<laughs>
<laughs> Kumain.
Nagtulong kain.
Oo.
Bango. So, bagong taon maganyan tayo.
Apat na ano? Oo.
Ilang kilo? Isa, isa't kalahati.
Isa lang siguro.
Isa lang.
Ganit, parang ganito na lang din talaga.
Ganyan lang din. Pag may bisita ka, sa birthday mo, yan, makakapag-ganyan na tayo. Dun ka, o, tas kaway ka. Dahan-dahan. Kapit ka dyan sa ano.
Tandaan, baka mahulog ka. Hawak ka na. Hindi pa? Nakain ka nito? Kakain ka nito? Ha?
Bango.
Ha? Ayusin mo yung...
Yan.
Na, ano na? Lalangis-langis na.
Langis niya yan. Ano, yung taba niya.
Na?
Motor.
Oo.
Uy, sila?
Pare ko, ba't parang sunog na yung ano?
Ito?
Hindi, yung ihawan.
Hindi eh.
O mauling. Ayan o, parang mauling. Maitim eh.
Hindi eh.
Ibababad ko yan sa planggana para ano.
Dapat lilinisin mo ito.
Para ano nga, hindi ma...
Yung isa ba? Lutuin pa yan?
Abay, ikaw! Apoy na.
Gawa ng langis. Kaya natin. Mag-aamoy barbecue to. Mag-aamoy pa na. Pwede sa ano. Oo. Wow. Naglalangis-langis na oh.
Wow ba, wow.
Ah, huwag kang tatakbo ng mabilis para hindi
Bakit meron?
Pinelas.
Malaki na ako.
Eh, hindi ka naman nakain gulay. Oh, kaya ka nadadapa.
Anong gulay?
Hindi kaya, nakikita ko.
Bakit meron kayo lilipat?
O, tinda ko.
Ako bibili.
Oo, bibili ka.
Tapos, bibili ako candy. Tapos, bibili ako ganyan.
Mamaya, pagka ano, pwede titikman ko.
Ayan.
Hindi pa luto.
Diba?
Hindi pa?
Bibili ako. Kaya
Mm.
ang dami.
Oo, wag mo galawin yan. Mabigat yan. Ilagay mo yung ano.
Tatak nila. Nilagay ko.
<laughs> Puro usok na. Amoy na amoy na yan, pare ko. Ay.
Ah, dito.
Oo.
Takot nga ako dumaan kanina kasi gabi na, di ba? Di ba sabi may nakitang cobra doon?
Oo. Ah, ay dun yung kay ano. Maano naman. Maliwanag.
Sabi ko baka
Maano pala, malinis.
mamaya makaapak ako ng ahas doon.
Hindi, ala, sunog na.
Hindi pa. Tingnan mo.
Spider-Man! Spider-Man!
Sarap.
Hmm.
Picturean kita.
Oh, ayusin mo yung ano mo, madadapa ka talaga niyan. Yan.
Hindi mo makita.
Pero si bata.
Yan.
Ha?
Pero sa tita ko, hindi ka bata.
Masakit ang mata mo. Ay siya, doon ka na.
Huwag ka dyan sa usok.
Huwag ka sa usok. Masakit nga yan.
Dito lang ako.
Oo, yan. Diyan ka lang. Upo ka lang dyan.
Hindi ako.
Galing ako.
Ngayon lang naman. Sige, doon mo dalhin.
Ha?
Doon mo dalhin. Pwede na ako mag-barbecue.
Konting ano pa, konting...
Oh, pag mga inasal, manok na ganyan.
Oo. Ewan ko pa paano nila ginagawa yun.
Try.
Masarap talaga no.
Try natin.
Manok naman ano.
Oo, manok.
Sunod.
Baba din na ano, isang araw.
Ito ba? Pwede na yata?
Hindi pa yan. Ano, malambot? Kagaya nung kay Papa?
Ewan ko.
Kasi yung kay Papa, yung, tinan mo yung ano niya, balat niya, parang naging sitsaro na.
Ito?
Yung isa.
Ito?
Oo.
Luto na ba yan?
Luto na, sunog na, oh. Oh.
Bakit ibigay mo?
Ha, Buksi?
Ha?
Ano, okay na yan?
Ito?
Yan, dapat nakaganyan pa lang. Dapat. Ito yung isa, oh. Baliktarin mo yan.
Wow.
Ito hiniwa ko ito sa gitna.
Magugupit ka.
Ano ba?
Ay, bigyan ko na kaya, are. Paaway. <laughs> Lagay ko sa plato ito.
Ah. Malambot na ba ito? Ah, okay na.
Sabi ko sa'yo, dapat hindi talaga nilalagay sa ref.
Hindi, ano, okay lang.
Nakunat. Pag iniihaw. Kasi hindi naman yan ano, kasi nasa, may kalamansi.
Abot daw doon sa kanila. Yan, ihawin mo pa yan ang sinasabi ko.
Alin na yan? Isa?
Hindi, ayun oh, parang oo.
Ito?
Hindi yung kulay na oh. O ganyan talaga. Yung mga pinagguntingan mo, tingnan mo, parang ano pa.
Baka masunog naman.
Eh siya, wag na. Yan, gupitin yan.
May ano ka? Sauce kalamansi.
Wala.
Ala, ba't di ka mamiling kalamansi?
Nakalimutan ko nga, inubos ko lahat. Pwede na siguro, are.
Oh, wag yan. Doon na ako kuha sa akin kalamansi yan.
<laughs>
<laughs> Kalamansi yan ng kapitbahay.
Asan, asan, asan.
Yan.
Ayun, ayun. <laughs> Kalamansian mo?
Kalamansi yan kaya.
Hanggat malayong.
May-ari. <laughs> Pag dumating na may-ari, sa kanila na yan.
<laughs> Hindi na sa'yo.
Ay, kuya. Thank you, kuya. Ay!
Ah.
Kumain ka na? Ha? Ano?
Oo, tabihin na yan.
Oh, ang laki naman yan.
Sa iyo, tabihin mo na. Ano mo na rin, hindi mo sinawsawan na rin.
Meron. Nilagyan ko din yan.
Okay na? Nung usok. Yan oh, parang hilaw pa yung gitna.
May nakita ko doon kalamansi kanina.
Saan doon? <laughs> Uy, dapat binaligtad.
Kalamansi.
Uy, mahulog ka dyan. Iisa?
Oo, pumasok doon. Bawal na umakyat. Ha? Bawal umakyat doon. Eh, isa to. Ito nakita ko ito kanina eh.
Oo.
May kalamansi.
Hindi pa pwede?
Sige.
O doon na lang, bibili na lang doon.
Uy, tigas na.
Meron ba doon?
Oo, meron.
Kuya, tigas na.
Bibili na lang ako.
Uy!
Hindi pa yan pwede.
Huwag mong pitasin, huwag mong pitasin.
Hindi pa yan pwede.
Kuya, hindi ako.
Pwede na to?
Pwede na?
Oo.
Sure ka?
Oo. Kanina pa yan. Ginunting-gunting ko na nga yan.
Oh, sige.
Para makakain na tayo.
Alas 8 na.
So, ito na. Oo, okay na yan.
Okay, guys. Tapos na.
Tapos na rin mag-ihaw.
Kain na kami. Bye.
Audio Jungle.